Aling Luana, si Rambo nasa loob.
Sir, tulong, sir! Sir! Sir, may bomba po dyan sa loob, sir! Bomba?
Ama, simula pa lang pagkabata ko, lagi na akong tumatawag sa'yo. Huwag ka sanang makulitan sa akin, ha? Pagalingin niyo po si Lolo. Gusto ko pa po kasing makasama siya matagal. Sana po mabawi po namin ang mga panahon na nawala po sa amin. Marami pa po kasi akong jokes sa kanya eh. Gusto ko pa pong marinig yung malakas na tawa niya.
Uy, dinadasalan mo ako.
O, di ba lo effective? Ginising ka ng Panginoon.
Salamat sa pagdadasal. Alam ko naman na talagang malakas ka sa kanya. Sa dami ng pinagdaanan natin dalawa, tayo pa rin ang magkasama sa ending. Hindi talaga tayo kayang paghiwalayin ng ngitngit ni Esmeralda.
Olo. High five!
Eh,
Oh, sige, low five, low five, low five, low five.
hindi ko kaya. <laughs> Ano ka ba ito talaga?
Oh, sige, mid five, middle five, mid five, yeah.
Eh, mid five na lang, ayan.
Love you, lo.
Love you too, Apo.
Joril,
Pero
kamusta si Mami La?
nasa operating room pa daw siya. Sabi ng doktor, malala daw yung tama niya eh. Hindi ko na nga alam if mabubuhay pa siya eh. <laughs>
Joril, huwag tayo mawalan ng pag-asa. Kung sa kalooban ng Diyos, bibigyan niya ng second chance si Mami La para magbago at pagsisihan ng mga kasalanan niyang nagawa.